Good, uh, good afternoon po. Meron lang po ako maliit na short announcement habang uh, papunta po ako sa isang location ngayon. No, mga kapatid. Ako po, mga kababayan ko, ay dadalo sa January thirty-one sa isang pagtitipon ng Impeach Sara, mga kapatid. At nang hindi po nang panagutin si Pangulong Bongbong Marcos. Bilang isang uh, taga-suporta at mga bagong loyalista sa Pilipinas, mga kababayan ko, mariin ko pong tinututulan na huwag po kayong pupunta sa EDSA Shrine. Yun po ay anti-Marcos, mga kababayan ko. Kung kayo po ay pupunta doon po sa EDSA Monument, ano oras po gaganapin? nine to twelve P M lang po tayo. nine ng umaga at twelve noon, mga kababayan ko. Yung nakikita nyo po, mga kapatid, na two P M, seven P M, mga kababayan ko, wag po kayong a-attend doon, mga kababayan, sapagkat yan pong mga magrarally dyan ay halo-halo kasama po ang mga D D S, mga kababayan ko. Ito po ang mariin kong sinasabi sa inyo. Malakas ang panawagan ko po, mga kababayan ko, na kayo po ay maaari pong umaten alas nuwebe ng umaga sa EDSA Monument. EDSA Monument po, yung malapit po sa Corinthians. Yung meron pong rebulto ng EDSA People Power. Doon po gaganapin yon. Sinasabotahe po ng mga D D S at ginagamit po ng mga D D S itong sila Magno, mga kababayan ko, upang sumabay, mga kababayan ko. Hindi tayo, hindi tayo, tat, hindi, hindi tayo sasali doon, mga kababayan ko. Bagkus meron po tayong sariling programa sa EDSA Monument kasama ang mga pari. Ngayon po, mga kababayan, sa lahat po ng nagugulumihanan po sa inyo na bakit daw po merong pagtitipon na ganito, may pagtitipon na ganyan, mariin ko pong sinasabi sa inyo at ngayon pa lamang, mga kababayan ko, ay tinututulan ko po yung gaganapin po dyan sa may EDSA Shrine. Yung po yung may malaking Mama Mary, baka nalilito po kayo. Dalawang po ang, dalawa po ang rally sa darating na thirty-one. May paikalat po ito sa mga kababayan natin. Magkaiba po ang location. Magkaparehas lang po ng tunog. Magkaiba po ang EDSA Shrine at ang EDSA People Power Monument sa P P M, mga kababayan kung tawagin. Doon po tayo sa P P M. EDSA People Power Monument. Doon po tayo alas nuwebe ng umaga hanggang alas dose ng tanghali. Ngayon po, mga kababayan, ngayon po ha, ngayon po hanggang alas dose ng tanghali po. Ngayon po, magpo-programa po tayo doon. At isa pa po, mga kababayan ko, wag na wag po kayong pupunta doon sa EDSA Shrine.
Yan po ay halo ng mga D D S, halo-halo po yan. Delikado po tayo dyan mga kababayan ko. My dear uh, supporters po sa mga Marcos, mag-ingat po kayo kung kayo po'y dadalo doon at hindi ko po ina-advise mga kababayan ko. Yan po ay aking binoboykot ngayon pa lamang sapagkat hindi po para kay Pangulo o hindi po para sa Impeach Sara yan, kundi ang sigaw nila panagutin si Pangulong Bongbong Marcos. Ang akin lang po, wala naman pong agenda na dapat panagutin si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos patungkol sa budget. Sadyang umiepal itong uh, kamanggagawa party list ngayon sa eksena, mga kababayan ko. Yan po dapat ang ating kinukundina, yung mga gumagawa po ng kabalbalan ng ganyan. Huwag nyo hong susuportahan yung party list na yan sapagkat yan ho ay magiging anay lamang sa loob ng Kongreso, mga kababayan ko. Sila po ang nag-organisa niyan at ang pang-akit nila, mini concert mga kababayan ko. Hindi po contemporary ang tugtugan dyan, kundi po makabayan na antay sa gobyerno ang palalabasin nila mga kapatid. Mag-ingat po kayo mga kababayan ko. Hindi po maganda yan. Kaya po ngayon pa lamang mga kababayan ko, eh mag-ingat-ingat po kayo. Eh baka malito po kayo ng punta, baka sa EDSA Shrine kayo mapunta. Hindi ho tayo doon mga kababayan ko. Sa EDSA People Power Monument, kung saan po natin ginanap yung Impeach Sara Rally, doon po tayo pupunta mga kababayan ko. Naintindihan nyo na po? Sana po ay naiintindihan nyo na sapagkat hindi ko po paalalahanan yung mga kababayan natin at ngayon lang po ako nakapagsabi dahil ito nga po yung nangyayari ngayon. So sana po mga kababayan ay uh, maintindihan nyo po. Hindi po ako boboto ng isang party list na komunista. Yan po yung sinatawag nilang kamanggagawa party list mga kababayan ko. X po natin sa balota yan mga kapatid. Ngayon pa lamang eh, sinusubukan na nila ang ating administrasyon. What if pa po pag nakaupo na yan at, dina- at minamaliit nila ang ating Pangulo. Ngayon pa lamang po ay hindi natin susuportahan yan. Yun po ang gusto ko sabihin sa inyo mga kababayan. Sapagkat hindi po ako papayag na aalipustahin po tayo sa, sa aalipustahin po tayo ng mga tao na yan na pinapatakbo ng mga Duterte. Hindi po tayo papayag ng ganun. Dahil yan pong kamanggagawa party list na yan mga kababayan ko ay naipagkaisa po sa mga Duterte, kaya dapat po nating i-boycott yan. Hindi po dapat bigyan ng puwang yan mga kababayan ko. Yun lang po ang gusto ko sabihin sa inyo mga kapatid, naway sana po naiintindihan nyo po ko sa aking nais sabihin sa lahat ng mga nandito.
Pasensya na ho sa mga taong masasagasaan ko sapagkat hindi ho ako uh, papabor doon sa ginagawa ho nila na pagsigaw ng uh, pag sa pagsigaw ho nila na si Marcos ay panagutin. For what reason? Kung bakit nyo pananagutin at sino kayo para panagutin nyo ang Pangulo? Alam nyo ba ang naging istorya ng budget? Diba? Mga tatanga-tanga, mga bobo. Bakit, mga kababayan ko? Saan kayo makakita na paniniwalaan nyo yung kasinungalingan ng isang Duterte tungkol sa twenty twenty-five budget? Saan kayo makakita ng ganun, mga kababayan ko? Diba? Ang babaw. Na, nat, naturingan na abogado, naturingan na uh, progresibong uh, ta, boses ng mga manggagawa, pinaniniwalaan ninyo yung kwento ng isang Duterte na pinabulaanan naman ng Pangulo. Sasakyan nila yan, mga kababayan ko. Kaya nga po nakakatawa, mga kapatid, yung kanilang gagawin. Ipagrarally nila ang kabobohan ni Duterte, mga kababayan. Yan po ang mangyayari. Kaya ngayon pa lamang po, mga kapatid, ay mag-isip-isip na po kayo, mga kababayan ko, sapagkat wala pong puwang dapat yan, mga kababayan. Hindi na po binibigyan ng puwang yan sa ating bayan. Tama po, salamat Sir Sir Koy, wala pong alam ang mga D D. Kaya nga po eh, ang problema nito, sinakyan po ng mga kamanggagawa. Yung kamanggagawa party list na si Cielo Magno. Mga kababayan ko, magrarally sila and sasabihin nila panagutin si Bongbong. What the heck? Ikwentuhan nyo sa PhilHealth, ilang beses na namin sinasabi sa inyo, ilang beses na natin sinasabi sa taong bayan, Miss Magno, na ang wala pong problema sa PhilHealth. Tinanggalan, natanggal po yung subsidy, hindi po yung budget. Yan ang problema sa atin dito sa Pilipinas eh. Manalo lang kayo sa pagkapatilis, gagamitin nyo lahat, ultimo ang pangalan ng presidente. Yan po ay isang malaki at kataksilan sa ating bayan. Sana nga po kung may nasasabi kayong maganda, diba? Ayoko sana sabihin na huwag kayo iboto ng taong bayan. Napaka-worst ng nangyayari sa politika. Sobra. Napakaraming gahaman makaupo sa posisyon para lamang makakulimbat ang pera. Gagawin nila ang lahat, maninira ng tao para sumabay sa kasikatan upang makatungtong sila sa Kongreso. Yan ang gagawin ng mga tao na yan, mga kababayan ko. Kaya mag-ingat kayo ngayon pa lamang.
Kung talagang mahal nyo ang Pilipinas, mga kababayan ko, nandito sa atin ang tamang presidente. Kung talagang mahal nyo ang Pilipino, mahal nyo ang bansa natin, nasa, nasa tamang presidente ang Pilipinas ngayon. At naniniwala ako dun. Dahil ultimo ang dilaw, nakikita nila kung paano uusad ang bansa natin. I told you guys, I told you my subscribers, my beloved subscribers, sinasabi ko to sa inyo. Noon, maganda ang nagawa ni PNoy, sinira ni Duterte, inutangan ng mga Duterte, pinerahan ang bansa natin. Sino nagsuffer ngayon ng paghihirap na yan? Ang Presidente Ferdinand Bongbong Marcos. Now, isisisi ng mga Duterte ang problema na yan sa mga Marcos. Hindi nakukuha ng mga mabababaw, ng mga slow learner Pilipino, na mga naniniwala pa rin sa pagiging dutae. Makinig kayo, gumising kayo. Wake up, Pilipino. Matatalino tayo, hindi tayo nauuto lamang ng isang pamilya. Tandaan nyo ito sinasabi ko. Nasa tamang presidente ang Pilipinas ngayon. Kaya magkaisa tayo. Kaya po lumalaban tayo dito para pabagsakin na yan, alisin ang legasiya sa politika ng mga Duterte. Yan po ang ipinaglalaban natin dito. Yan po ang pinaninindigan ko dito. Kasi hindi ito ang pangarap ng Pangulo sa bansang Pilipinas. Tanging nagiging harang ngayon ang pamilya na yan sa pag-unlad ng bansa natin. Anong kailangan natin? Pagkaisahan ito. Sinasabihan ko po kayo, January thirty-one, mga kababayan, alas nuwebe ng umaga hanggang twelve lang po tayo sa EDSA People Power Monument. Hindi po sa EDSA Shrine. Okay? Hindi po tayo dun sa may malaking Mama Mary. Dun po tayo sa EDSA People Power Monument. Kasama natin ang mga pare, mga kababayan ko, nalalaban para dito. Naway sana po'y naririnig nyo po ako at pagkaisahan natin to. Dahil kung di tayo magkakaisa, watak-watak ang laban natin, walang mangyayari dito.
January thirty-one, Impeach Sara Rally. Mga kababayan ko, isa po itong hudyat ng malaking people power, mga kababayan. Nagtatawag na po tayo ng people power sa ganito. Umpisa na po, mga kababayan. Kaya sa atin laban to. Marami pong pupuntang mga sektor, mga kababayan ko. That this is multi-sectoral rally. Napakarami po nitong pupunta. Kaya mga kababayan ko, magkaisa po tayo. Inaanyayahan ko na po kayo. Mga kababayan ko, matindi po itong laban na to. This is Filipino versus China. Mga kapatid, papalupig ba kayo sa mga ginagamit ng China sa Pilipinas? Of course, hindi. Pilipino tayo. Marami nang nilaban ng ating mga bayani sa bansa natin, sa ating kasarinlan. Ngayon pa ba, mga kababayan ko? Ngayon pa ba tayo magpapalupig sa mga yan? Mga kababayan, mas gugustuhin ko pa yung kanta sa ating lupang hinirang, ang mamatay ng dahil sa'yo. At least tayo lumalaban, mga kababayan. Pilipino tayo. Pilipino tayo, isa, hindi lang sa puso, sa salita, sa gawa. Kaya mga kababayan ko, mamulat po kayo. Kikilos na po tayo. Hindi na po ito ang tamang panahon para magpabanjing-banjing at makinig sa mga premises ng mga matatamis na dila ng pamilya na yan, na wala namang ginawa. Maglalagay pa ba kayo ng isang presidente na ang ginagawa ay kumuha lang ng pera, tapos pipirma ang hindi naman tao? Maglalagay pa ba kayo ng mga tao diyan sa ating gobyerno, mga kababayan ko, na puro kaalyado nila ang makikinabang? It's time. Panahon na para manindigan na tayo. Panahon na upang itama, mga kababayan ko, yung maling pagboto sa kanila. It's time para linisin yung mga tao na yan, mga kababayan ko. Walisin sa Pilipinas. Panahon na para Pilipino naman. Panahon na para sa mga ordinaryo at mahihirap na kababayan natin. Huwag kayong matakot, mga kababayan ko, na lumabas ng inyong tahanan upang ilabas ang inyong saloobin. Huwag kayong matakot, mga kababayan ko, na harapin niyang mga yan. At huwag kayong magpapauto sa mga nagpapakilalang protektor o sektor ng mga manggagawa na tumatakbo ngayon para makaupo sa Kongreso. Huwag din kayo magpapaniwala sa mga yan. Dahil wala silang karapatan pamunuan kayo kung ang ideolohiya nila ay komunismo. Mga kababayan ko, tandaan nyo po to. Ang bansa natin ay may demokrasya. May malaya tayo makapagsalita. Pero hindi po tayo papayag na may mauupo muling sa Kongreso na partido ng mga komunismo. Napakasarap pong sabihin to sa taong bayan. Sa totoo lang. Napakasarap pong sabihin to sa mamamayang Pilipino. And I'm very proud. And I'm very proud to myself. Because naninindigan ako sa tama. Naninindigan tayo sa tama. Because sa panahon ngayon, meron tayong presidenteng mapagkalinga. Meron tayong presidenteng mapagmahal sa taong bayan at sa taong bayan ng boto. Meron tayong presidenteng uunawa sa atin. Meron tayong presidente, meron tayong gobyernong mapagmahal sa taong bayan. Hahayaan pa ba natin na mawala yan, mga kababayan ko? Nang dahil lang sa mga paniniwala nila sa baluktot na ideolohiya na mas malala pa kay Joma Sison na si Duterte. Tamaan na kung tamaan kung sino sinasabihan ko dito. Straight to the point, mga kapatid. My dear Filipino, please wake up. This is the time. This is the perfect timing upang ibagsak sila. Magkaisa tayo sa aking panawagan. Alam ko, marami sa inyo ang nag-aalinlangan. Pero kung magkakaisa ang Pilipino, kayang-kaya natin silang labanan. Hahayaan nyo ba na mamanahin pa ang hirap hanggang sa kinaapu-apuhan ninyo? Hahayaan nyo bang mamanahin pa ng mga kababayan natin ang paghihirap na ginagawa nila? Hahayaan nyo pa ba hanggang sa kaapu-apuhan ninyo sa tuhod at sa binti o sa tu sa sa kuko? <laughs> Mamanahin pa nila yung paghihirap na to? Hindi na. It's time. Panahon na para tumindig at tumayo sa laban na to.
Walang magbabago kundi tayo lalaban at tatayo. Walang mangyayari kung makikinig lang tayo, mga kababayan ko. Tayo'y lalaban, tayo tatayo, tayo maninindigan, tayo magsasalita para sa Pilipino, para sa bayan, para sa mahal nating Pilipinas. Kaya po sa lahat ng mga kababayan ko, subscriber ko, ipakalat nyo po sa January thirty-one, tayo po mga kababayan ay may pagtitipon sa EDSA People Power Monument. Alas nuwebe ng umaga hanggang twelve ng hapon. Hindi po tayo sa EDSA Shrine na pinagraralihan ng mga Duterte. Hindi po tayo doon. Kaya po mga kababayan ko, maging wise, maging wise, tignan mabuti, maging vigilante, tignan nyo mabuti yung bawat post na binabasa nyo. Baka mamaya nahuhuli kayo. Hindi po pwede panagutin ang ating Pangulo dahil sapagkat hindi po yan ang agenda sa thirty-one. Talagang sinabayan po ng mga Duterte supporter yan ngayon. Kaya po magkaisa tayo sa ating laban. Ilaban natin ang dapat ilaban natin. Maraming salamat po mga kababayan ko. Hanggang dito po muna ako magtatapos. Magkita-kita po tayo mamaya mga kapatid sapagkat marami po tayong dapat pag-usapan na problema ng taong bayan. Muli, ako po si Biyahe ni Koy T V at ang Pangulo ko, maninindigan hanggang sa aking huling hininga. Ang aking Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos, maraming salamat po sa pagtatanggol sa bayan natin. We appreciate kung ano po ang nagagawa nyo, Mister President, and until now, lalaban po tayo sa tama at hindi po sa mali. Muli, sama-sama po tayong babangon muli para sa bagong Pilipinas, mga kababayan ko. Maraming salamat po. Ingat po kayo palagi.